Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Ang mga masuswerteng kulay, color red and color white. Masuswerteng numero, number nineteen, number ten, number twenty-five. Ang kahulugan ng mga kulay, ang red at white ay nagpapahiwatig ng tapang at kadalisayan ng layunin. Ang mga numerong ito ay sumusuporta sa mga panibagong hakbang at sa pagpapakita ng tiwala sa sarili upang magtagumpay. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Ang mga masuswerteng kulay, color brown and color sky blue. Masuswerteng numero, number thirty-four, number sixteen, number twenty-eight. Ang kahulugan ng mga kulay, ang brown at sky blue ay nagdadala ng kapanatagan at mental clarity. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng lakas upang maharap ang mga gawaing nangangailangan ng konsentrasyon at mahinahong pagdedesisyon. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Ang mga masuswerteng kulay, color yellow and color black. Masuswerteng numero, number thirty-six, number fifteen, number twenty-seven. Ang kahulugan ng mga kulay, ang yellow at black ay nagpapahiwatig ng katalinuhan at disiplina. Ang mga numerong ito ay nagdudulot ng kakayahang mag-isip ng malinaw at kumilos, ng may direksyon sa harap ng mga pagsubok. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Ang mga masuswerteng kulay, color green and color cream. Masuswerteng numero, number six, number twelve, number twenty-nine. Ang kahulugan ng mga kulay, ang green at cream ay simbolo ng kagalingan at kababaang loob. Ang mga numerong ito ay nag-aanyaya ng mas maayos na daloy ng emosyon, at mabuting koneksyon sa pamilya at mga mahal sa buhay. Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Ang mga masuswerteng kulay, color gold and color maroon. Masuswerteng numero, number five, number eighteen, number twenty-three. Ang kahulugan ng mga kulay, ang gold at maroon ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob at dangal.
Ang mga numerong ito ay sumusuporta sa tagumpay sa mga larangan kung saan kailangan ang kumpiyansa at matibay na paninindigan. Virgo, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Ang mga masuswerteng kulay, color blue and color white. Masuswerteng numero, number twenty, number thirty-nine, number twenty-four. Ang kahulugan ng mga kulay, ang blue at white ay kumakatawan sa kapayapaan at katapatan. Ang mga numerong ito ay nagbibigay daan sa mas mahinahong komunikasyon, at mas matalinong pagharap sa mga hamon ng araw. Libra, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Ang mga masuswerteng kulay, color violet and color silver. Masuswerteng numero, number seven, number fourteen, number thirty. Ang kahulugan ng mga kulay, ang violet at silver ay nagsasabi ng koneksyon sa mas mataas na intuition at emosyonal na katatagan. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng swerte sa mga usaping may kinalaman sa damdamin at personal na pananaw. Scorpio, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Ang mga masuswerteng kulay, color black and color red. Masuswerteng numero, number eight, number thirteen, number thirty-one. Ang kahulugan ng mga kulay, ang black at red ay simbolo ng kapangyarihan at matinding pagnanasa. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng lakas upang ipaglaban ang iyong adhikain at harapin ang mga hamon ng buong tapang. Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Ang mga masuswerteng kulay, color red and color gray. Masuswerteng numero, number six, number twenty, number twenty-six. Ang kahulugan ng mga kulay, ang red at gray ay nagdadala ng balanseng pag-iisip at kalmadong kilos. Ang mga numerong ito ay nag-aanyaya ng kapanatagan at epektibong pagharap sa mga responsibilidad sa trabaho o tahanan. Capricorn, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Ang mga masuswerteng kulay, color navy blue and color green. Masuswerteng numero, number four, number seventeen, number twenty-one.
Ang kahulugan ng mga kulay, ang navy blue at green ay nagpapahiwatig ng dedikasyon at simpleng kasiyahan. Ang mga numerong ito ay nagsasabi ng pag-usbong sa mga bagay na pinaghirapan mo at pagkamit ng tahimik na tagumpay. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Ang mga masuswerteng kulay, color silver and color yellow. Masuswerteng numero, number three, number eleven, number twenty-two. Ang kahulugan ng mga kulay, ang silver at yellow ay simbolo ng optimismo at malikhaing pagpapahayag. Ang mga numerong ito ay nagsisilbing gabay sa mga bagong ideya, na maaaring magdala ng magandang resulta. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Ang mga masuswerteng kulay, color pink and color light blue. Masuswerteng numero, number five, number nineteen, number thirty-two. Ang kahulugan ng mga kulay, ang pink at light blue ay nagpapahiwatig ng kabutihan at emosyonal na ginhawa. Ang mga numerong ito ay nagbibigay inspirasyon upang maging mas mapagbigay, mapagmahal, at positibo sa araw na ito.